Anong reason mo? Bakit hindi mo pinirma ng 2024?
Nasa negative list ng Bureau of Fire. 2024.
Bureau of Fire lang, Jane. Mas higit pa kaysa sa reason mo. Yung Bureau of Fire, nag-inspection siya, bakit hindi niya tiningnan ito? Bureau of Fire? Pumasok ba siya? Yun lang ba yung violation? Dapat, pag pumapasok ang ganon, meron kang hinala sa business permit, kaya hindi mo binibigay. Dapat magsama yung licensing officer, magsama ang planning officer, magsama yung Bureau of Fire, magsama yung sanidad mo, magsama yung menro mo. Isa kayong grupo. Lalo na confidential ito sa hinala ninyo. Dapat ganon, Jing. Malabo yung meron silang violation doon sa problema doon sa fire. Hindi yun. Napakaliit na reason nun, Jing. Dapat hinanap mo yon. Ang reason mo, kaya hindi mo siya binigyan ng business permit kasi naghihinala ka, labas-pasok, madaming tao, maraming building. Isipin mo na may illegal sa loob. Yun ang reason mo. Hindi yung problema dun sa fire protection nila. Hindi yun. Hindi mo nakita yung problema na illegal na marami sa loob. Dapat yan, nilusob nyo, ni-raid nyo.
That's why we conduct a joint inspection team, kaso po na hindi kami pinapasok.
Yun na nga yung problema ngayon eh. Sila lang ang investor, sila pa yung nananakot sa atin. Bakit hindi ka nagreklamo sa higher authority?
Hindi raw katanggap-tanggap para kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang katwiran ni Porac Mayor Jing Capil na hindi nagawang mapasok ng local government unit ang compound ng Mega POGO Hub sa Sitio Pulong Maba, Barangay Santa Cruz sa kanilang bayan. Ayon kasi kay Capil, ito ang dahilan kung bakit hindi sila nakapagsagawa ng inspeksyon sa pasilidad na pinatatakbo ng Lucky South 99 Outsourcing Incorporated.
Bakit sumalta lang sila sa bayan mo? Ayaw kang papasukin? Eh nasa batas na kailangan inspeksyonin lahat, either private property kung may hinala ka ng may illegal. Wala silang karapatan na bawalan kang pumasok sa loob. Bakit? Sino ba sila? Binili na ba nila yung Pampanga? Binili ba nila ang Porac?
Naungkat din sa isinagawang pagdinig ng Sangguniang Panlalawigan Peace and Order Committee ngayong Biyernes, June 14, na March 24, 2024 pa nang sulatan ng sinibak na si dating Pampanga Police Director Colonel Levi Hope Basilio si Capil matapos makatanggap umano ng intelligence report na posibleng may nangyayaring iligal na aktibidad sa loob ng Mega POGO Hub, gaya ng money laundering at human trafficking. Tanong tuloy ni Vice Governor Pineda kay Capil Bakit hindi siya umaksyon sa kabila ng impormasyong ipinaabot sa kanya ng kapulisan? Sagot naman ng alkalde, maging ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC daw ay hindi basta-basta nakapasok sa pasilidad at kinailangan pa ng court order kaya naging tali umano ang kamay ng alkalde.
Sana nagsumbong ka. Sana pinaalam mo sa amin para nagsumbong tayo sa higher up. Hindi na nagtagal yan.
Opo. Even the PAOCC, they need a search warrant to enter the premises na. Kaya kami talaga wala po kaming power.
Lumalabas sa tinakbo ng hearing ng Sangguniang Panlalawigan na walang extra due diligence ang Porac LGU sa operasyon ng iligal na POGO. Napag-alaman din sa inisyong letter of no objection ng Sangguniang Bayan ng Porac na Business Process Outsourcing o BPO ang nature of business ng Lucky South 99 at hindi POGO. Questionable rin daw na under assessment pa ang development sa pasilidad ngayong mahigit 40 gusali na rito ang naitatayo.
Mayor, tanong ko lang, bago ka ba mag-issue ng permit para sa mga building, nagpapakonduct ka ba ng inspection? Kasi dito, walang building permit, so I presume nagpakonduct ka ng inspection. Nagpapakonduct ka ba ng inspection?
Actually, yung routine inspection lang po.
Yeah, pero this time, nung bang, hindi, nagugulat ako kasi sabi nyo kanina, hindi kayo pinapapasok. Di ba? Kung ako meron, hindi ako pinapapasok dyan, ay hindi makakabukas yan, maski sino pang Herodes dyan.
Nauna nang sinabi ng PAOCC na triple ang laki ng Mega Pogo Hub sa Porac kaysa sa Baofu Compound sa Bamban, Tarlac. Subalit sa laki ng investment na ito, ni minsan ay hindi raw nakasama si Capil sa anumang groundbreaking activities sa loob. Kaya naman wala raw siyang kakilala sa mga nagpapatakbo ng nasabing iligal na negosyo. Kaya naman hindi na napigilan ni Vice Governor Pineda ang kanyang emosyon at harapan ng kinustyon si Capil dahil sa tila patong-patong umano na violation.
Closure mo yung business. Hindi, closure mo. Pero nag-aantay ka pa na mag-comply siya dun sa problema sa fire department mo, di ba? Kasi yun lang ang alam mo na violation, Jing. Wala kang alam na ibang violation nung negosyo na yon. Di mo alam yung, di mo nariringgan yung human trafficking, di mo nalalaman yung pogo na puro yung chick yung nandun sa loob. Hindi mo nababalitaan yun, Jing. Wala? Zero? Zero yung news mo doon?
Opo. Opo, Nay, wala naman nagrereklamo sa amin ng trafficking.
Zero, ha? Zero, ha? Zero yung news niya doon. Wala.
Uusad muli ang investigasyon ng Sangguniang Panlalawigan kay Capil kasama ang PAGCOR at ilang personalidad na may kinalaman sa pag-operate ng POGO. Kabilang na dito ang negosyanteng si Ruperto Cruz na kilalang may-ari ng lupa sa boundary ng Angeles City at Porac, Pampanga. Paolo G. Santos, CLTV News.